Kamusta sa inyong lahat? Ako si Doctor Rafael Mendoza. Ngayon, susuriin natin ang paksa kung paano mapapanatiling malusog at matalas ang ating pag-isip sa pamamagitan ng tamang nutrisyon. Makinig kayo, may sasabihin ako sa inyo na babago sa paraan ng pagtingin ninyo sa pagtanda at literal na kung paano ninyo nakikita ang hinaharap ng inyong isipan. Alam niyo ba na pagdating natin sa edad na enam puluh lima, mahigit empat puluh persen sa atin ay mayroon ng naunang senyales ng tinatawag na cognitive decline o paghina ng pag-isip, at heto ang nakakagulat. Karamihan ay hindi ito napapansin hanggang sa huli na ang lahat, kapag ang memorya ay nagloloko na. Ako si Doctor Rafael Mendoza, may lima belas taong karanasan sa neurology, at ngayon, hindi lang isang bitamina ang pag-usapan natin, kundi ang mga bitamina na maaring magpreno sa paghinang iyon na parang isang biglaang pag-apak sa preno. Kung babalewalain natin ito, sinisigurado ko sa inyo na ang inyong memorya ay lalabo, ang inyong kakayahang mag-isip ay magiging magulo, nang mas mabilis kaysa sa inaakala ninyo. Kaya't huminto muna kayo sandali, samahan ninyo ako, at sabay nating tuklasin ang sikretong ito na, nakapagtataka, marami ang mas pinipiling ipagsawalang bahala. Ito ay isang revelasyon na maaring magligtas sa inyong isipan at sa kalidad ng inyong buhay. Bakit tahimik na humihina ang iyong isipan? Ang ating memorya ay hindi parang isang switch na bigla na lang namamatay, hindi ba? Hindi. Ito ay mas katulad ng isang kandila na dahan-dahan, tahimik na naubos, halos hindi natin namamalayan. Bawat araw na lumilipas ng walang tamang sustansya, ang mga neuron sa ating utak, ang maliliit na kamanghamanghang selula na nagpoproseso ng impormasyon, ay nagsisimulang mag-ipon ng tinatawag nating oxidative damage. Isipin ninyo ang isang maliit ngunit tuloy-tuloy na laban ng kemikal. Ang mga free radical, na parang maliliit na bandido, ay sumasalakay at sumisira sa mahahalagang selulang ito. Samantala, ang hippocampus, ang bahagi ng utak na mahalaga para sa memorya, ay nagsisimulang lumiit at mabawasan ang kakayahan nito. Ang cerebral cortex, ang sentro ng ating mas komplikadong pag-isip, ay napupuno ng gaplek ng proteinang beta-amyloid, na parang isang highway na unti-unting nababarahan, na pumipigil sa malinaw na paglalakbay ng mga signal ng nerbiyos. At bilang resulta ng lahat ng ito, ang signal na dapat sana'y malinaw at malakas na naglalakbay sa pagitan ng mga neuron ay humihina. Ang resulta ng tahimik na prosesong ito? Mga nakakainis na pagkalimot na nagpapahirap alalahanin ang mga pangalan o mga kamakailang pag-uusap. Isang paminsan-minsang pagkalito na ginagawang isang nakakalitong pakikipagsapalaran ang isang simpleng pagpunta sa palengke. Iyong nakakainis na pakiramdam na mayroong ulap sa isipan na humaharang sa iyong mainiisip, na para bang nawawalan ng kalinawan at kabuluhan ang mundo. At ang pinakamasama sa lahat ay ang ating katawan ay matalinong nagpapadala sa atin ng mga senyales, mga maliliit na babala, pero ano ang ginagawa natin? Ang karaniwan ay nakikibit-balikat tayo at sinasabing, ah, katandaan lang yan.
Anong magagawa natin? Hayaan ninyong sabihin ko sa inyo ng may buong autoridad at pagmamahal. Hindi iyan edad, o hindi lang basta edad, ito ay sa malaking bahagi ay dahil sa malnutrisyon ng utak. Ito ay ang kakulangan ng mapartikular na sustansya na desperadong kailangan ng ating utak para ipagtanggol ang sarili mula sa patuloy na pagkasira. Ito ay tulad ng pagsubok na magmaneho ng isang mamahaling sasakyan ng hindi nilalagyan ng tamang gasolina. Hindi dahil luma ang sasakyan, kundi dahil kulang ito sa mahalagang maintenance, at ang ating utak, maniwala kayo, ay isang mekanismong mas komplikado at delikado kaysa sa anumang sasakyan. Ang mitong Omega three at ang katotohanang walang nagsasabi. Sa loob ng maraming taon, binomba tayo ang ideya na ang pag-inom ng Omega three ay magbibigay sa atin ang memorya ng isang elepante, natatandaan niyo ba? At oo, may katotohanan iyon, hindi ko kayo lolokohin. Ang Omega three ay isang mahusay na pinagmumulan ng mahahalagang fatty acids na kailangan ng ating utak. Isang sustansiyang talagang kailangan para sa paggana ng neuron, lalo na para mapanatili ang plasticity ng utak. Kung walang Omega three, ang alamat ng neuron, ang nga istrukturang bumabalot sa bawat selulang ng nerbiyos, ay hindi gagana ng maayos. Kaya o, maganda ang Omega three, ngunit heto ang revelasyon, ang hindi komportableng katotohanan na ilan lang ang nangahas sabihin at napakahalaga para maunawaan ang kalusugan ng utak. Ang Omega three ng mag-isa, mga minamahal kong kaibigan, ay hindi sapat. Isipin ninyo na ang paborito ninyong koponan sa basketball ay may pinakamagaling na manlalaro sa buong mundo, isang tunay na star player na kayang ipanalo ang laro. Ngunit ano ang mangyayari kung hindi sumipot ang iba pang kasamahan sa koponan? Kung walang point guard, walang center, walang depensa, gaano man kagaling ang inyong star player, hindi sila mananalo kahit isang laro, tama ba? Ganyan din ang nangyayari sa Omega three. Kung hindi darating ang iba pang sustansya sa koponan, kung wala tayong ibang mahahalagang manlalaro sa loob ng court, ang pinsalang oksidatif sa ating utak ay magpapatuloy sa kanyang walang tigil na pagmartsa. Sa katunayan, at ito ay isang datos na ikagugulat ninyo, kung ang Omega three ay walang mga kasamang antioksidan para magtulungan, ito mismo ay maaring maoksidize at sa halip na makatulong, ay maaring maging kontraproduktibo. Para bang ang ating superplayer, dahil nag-isa, ay napagod at nagsimulang mag-shoot sa sarili nilang ring. Ang ating utak ay nangangailangan ng isang kumpletong eskuadron ng na neuroprotective na sustansya, isang tunay na simponya ng mga sangkap na nagtatrabaho ng may pagkakaisa. Kailangan nito ang matagapagtanggol laban sa pamamaga, matagapag-ayos na nagne-neutralize ang ma-free radical, ma-activator na nagpapanatili ang maayos na koneksyon ng maneron. Ang isipin na sa Omega three lang ay ayos na ang lahat ay isang, patawarin ninyo ang salita, napakalimitado at mapanganib na pananaw para sa kalusugan ng ating utak sa pangmatagalan. Panahon na upang iwanan ang simpleng mitong iyon at yakapin ang pagiging komplikado at kagandahan ng integral na nutrisyon para sa utak. Mga bitamina ng B-complex, ang mga panangga laban sa homocysteine.
Ngayon, hayaan ninyong ipakilala ko sa inyo ang unang dinamikong pares sa orkestrang proteksyon sa utak, ang mga bitamina B nine, B nine, folic acid, at B dua belas. Ang tatlong bitaminang ito mula sa B-complex ay parang nga superhero ang ating hippocampus, ang bahagi ng utak na responsible para sa ating detalyadong memorya at kakayahang matuto ng nga bagong bagay. At alam niyo ba kung ano ang kanilang tungkulin? Kinokontrol nila ang antas ng isang amino acid na tinatawag na homocysteine, na kapag sobra ay nagsisilbing lason sa ating mga neuron. Kung gusto ninyong isipin, pinoprotektahan tayo nito mula sa pinsala sa mga ugat ng utak, ang pinsalang nakakapekto sa daloy ng dugo patungo sa ating utak, na nagbabawas ng oksigen at sustansyang dumarating sa ating mga selula ng nerbiyos. Hindi nagsisinungaling ang agham. Ang seryosong pag-aral, tulad ng isinagawa sa prestihiyosong Unibersidad ng Oxford, ay malinaw na nagpakita na ang pagkonsumo ng kasingunti ng dua miligram araw-araw ng bitamina B nine, lima ratus miligram folic acid, at lima ratus miligram B dua belas ay maring magpababa ng panganib na magkaroon ng pagkasira ng utak ng hanggang sa isang kahangahangang lima puluh tiga percent, higit sa kalahati. Isipin ninyo ang epekto nito sa pag-iwas sa isa sa mapangunahing sanhi ng dementia sa matatanda. Para kang naglalagay ng isang hindi nakikitang baluti sa ating utak. At saan natin matatagpuan ang nga tagapag-alagang ito ng kognitibong pag-andar? Ang magandang balita ay nasa masasarap at abot kayang pagkain sila. Ang maisda tulad ng tanige ay isang kampeon, gayon din ang mga itlog. Ang nga butong gulay, tulad ng munggo, ay kahangahangang pinagmumulan. At, siyempre, ang nga madahong berdeng gulay. O, ang simpleng pechay at malunggay. Isang simpleng paraan para makuha ang iyong pang-araw-araw na dosis ay ang paghahanda ng isang kumpletong almusal. Halimbawa, sinangag na may itlog na hinaluan ng malunggay at kaunting tinapa sa gilid. Hindi lang ito masarap, kundi nagbibigay din ito sa inyo ang mahusay na dami ng mga bitamina ng B-complex. At gusto niyo bang isang gintong payo na katumbas ang kalusugan? Kung kayo ay vegetarian o vegan, seryosong isaalang-alang ang pag-inom ng suplemento ng bitamina B dua belas, dahil ang bitaminang ito ay halos eksklusibong matatagpuan sa mga produktong mula sa hayop. Bakit? Dahil ang kakulangan sa B dua belas ay maaring magdulot ng hindi na maibabalik na pinsala sa nerbiyos kung hindi matutukoy ng maaga. Ang maliit na kapsulang iyon ay maaring ang pagkakaiba sa pagitan ng isang malusog na utak at isang utak na nagsisimulang tahimik na masira. Kaya't huwag maliitin ang kapangyarihan ng nga bitaminang ito ng B-complex. Sila ang ating pinakamakapangyarihang mga kaalyado laban sa pagtaas ng homocysteine at pinsala sa mga ugat ng utak. Bitamina E, ang kandadong nagpoprotekta sa iyong manron.
Dumako naman tayo sa ating pangalawang tagapagtanggol sa hanay na ito, ang bitamina E. At hindi ito basta-bastang tagapagtanggol, ito ang pangunahing liposoluble na antioksidan na mayroon tayo sa utak. Ano ang ibig sabihin nito? Na eksperto ito sa pagprotekta sa mga matatabang lamat ng ating mga neuron, at ito ay napakahalaga para sa kognitibong pag-andar. Isipin ninyo ito bilang isang matibay na kandado na sumeselyo at nagpoprotekta sa mga pader ng mga selulang nerbiyos sa ating utak, na pumipigil sa mga magnanakaw, ang mga free radical, na pumasok at gumawa ng kalokohan. Ang pangunahing misyon nito ay deactivate ang mga free radical bago pa man nila masunog at masira ang mahahalagang fatty acids na bumubuo sa mga lamat na iyon. Kung walang bitamina E na walang pagod na nagbabantay, ang mga delikadong lamat na iyon ay nagsisimulang mawalan ng integridad, nagiging butas-butas, marupok, at kapag ang mga lamat ng neuron ay pumalya, ang komunikasyon sa pagitan ng mga selulang utak ay napuputol na parang teleponong may mahinang signal. Ang resulta, mga problema sa memorya, pagkalito, hirap sa pag-concentrate, lahat ng sintomas na iniugnay natin sa pagtanda ng utak. Ngunit sa katotohanan ay mga senyales ng hindi sapat na depensang antioksidan. Ang mga pag-aaral ay napakalinaw tungkol dito. Isang pananaliksik na inilathala sa Journal of the American Medical Association ay sinubaybayan ang mahigit lima libo katao sa loob ng maraming taon at ang resulta ay nagbubunyag. Ang regular na kumakain ng mga pagkaing mayaman sa bitamina E ay may thirty-six percent na mas mababang panganib na magkaroon ng Alzheimer kumpara sa mga hindi. thirty-six percent, halos apat sa bawat sepuluh kaso na maaring maiwasan, sa pamamagitan lamang ng tamang nutrisyon. Ito ay isang datos na dapat nasa lahat ng balita, sa lahat ng usapan tungkol sa kalusugan. Saan natin matatagpuan ang bitaminang ito? Ang mani tulad ng pili at kasoy ay mahusay na pinagkukunan. Ang mabuto ang mirasol ay kamangha-mangha rin. Ang abukado, bukod sa masarap, ay mayaman sa bitamina E. Ang malangis ng gulay tulad ng extra virgin olive oil. Ang mga gulay tulad ng malunggay at pechay ay nag-ambag din ng malaking halaga. Isang praktikal na payo na ginagamit ko mismo sa aking klinika at sa aking personal na buhay, magdagdag isang maliit na dakot ng mani sa iyong almusal o dalhin ito bilang merienda. Ito ay isang madali, portable, at masarap na paraan upang matiyak na pinoprotektahan mo ang iyong mga neuron araw-araw. At isang napakahalagang bagay, kapag nagluluto ka gamit ang mantika, huwag itong painitin ng sobra. Ang mataas na temperatura ay maaring makasira sa bitamina E. Gamitin ito ng hilaw sa mga ensalada o idagdag sa huling bahagi ng pagluluto upang mapreserba ang mga katangian nitong antioksidan. Ang bitamina E ay ang iyong kandado ng neuron, ang iyong tahimik ngunit epektibong depensa laban sa paghina ng pag-isip. Bitamina D.
Ang tagapamahala ng neurogenesis at ng kalooban. Ngayon ay pag-usapan natin ang isang bitamina na marami ang minamaliit pagdating sa kalusugan ng utak, ngunit sa katotohanan ay napakahalaga, ang bitamina D. Sa loob ng maraming taon, inakala na ang bitamina D ay para lamang sa mga buto, para sa pagsipsip ng calcium. Ngunit hayaan ninyong sabihin ko na ang pananaw na iyan ay ganap ng luma. Ang bitamina D ay higit pa riyan, lalo na para sa ating utak. Halos lahat ng bahagi ng utak ay may mga tiyak na reseptor para sa bitamina D. Ano ang ibig sabihin nito? Aktibong kailangan ng ating utak ang bitaminang ito upang gumana ng maayos. Ang bitamina D ay nagre-regulate ng neurogenesis, ibig sabihin, ang paglikha ng bagong neuron, lalo na sa hippocampus, ang mahalagang rehiyon para sa memorya. Ito rin ay nagmomodulate ng paglabas ng neurotransmitter tulad ng serotonin at dopamine, na mahalaga para sa ating estado ng kalooban, ating motibasyon, at ating kakayahang makaramdam ng kasiyahan. Bukod dito, ang bitamina D ay may makatangiang anti-inflammatory at antioxidant ng direkta sa tisyu ng utak. Pinoprotektahan ito laban sa pag-ipon ng mga plaque ng beta-amyloid, ang nga nakalalasong protina na direktang naugnay sa pag-unlad ng Alzheimer. Sa aking konsultasyon, sa aking lima belas taong karanasan sa paggamot sa mga pasyenteng may mga problema sa pag-isip, paulit-ulit kong nakikita kung paano ang mga taong may mababang antas ng bitamina D ay nagpapakita ng mas maraming sintomas ng depresyon, mas maraming problema sa memorya, at mas mabilis na paghina ng pag-isip. Isang pag-aral na inilathala sa neurology ay sinundan ang mahigit seribu enam ratus na matatanda sa loob ng enam na taon. Ang resulta ay malinaw. Ang mga may malubhang kakulangan sa bitamina D ay may higit sa doble ang panganib na magkaroon ng dementia o Alzheimer kumpara sa mga may normal na antas. Mahigit sa doble. Ang problema ay ang kakulangan sa bitamina D ay laganap sa ating modernong lipunan. Sa Pilipinas, bagamat sikat ang araw, marami sa atin ang nagtatrabaho sa loob ng opisina o iniwasan ang araw, kaya't marami pa rin ang maaring kulang dito. Paano natin makukuha ang bitamina D? Ang pangunahing pinagmumulan ay ang araw. Kailangan nating magparaw ng walang sunblock sa loob ng na lima belas hanggang dua puluh minuto sa isang araw, mas mabuti sa mga braso at binti. Ngunit kung ikaw ay higit sa enam puluh taong gulang, malamang na kailangan mong suplemento. Ang mapakain ay nakakatulong din, bagaman sa mas maliit na sukat. Ang matatabang isda, tulad ng tanige, sardinas, at tuna, ay mahusay na pinagkukunan. Ang mga itlog, lalo na ang pula, ay naglalaman ng bitamina D, gayon din ang mga gatas na pinatibay. Ngunit, maging totoo tayo, napakahirap maabot ang sapat na antas sa pamamagitan lamang ng pagkain. Ang aking rekomendasyon batay sa ebidensyang siyentipiko at sa aking klinikal na karanasan ay magpasuri kang dugo upang malaman ang iyong antas ng bitamina D. Kung mababa ito, kausapin ang iyong doktor tungkol sa suplementasyon.
Ang bitamina D ay hindi lamang para sa iyong nga buto, ito ay para sa iyong utak, iyong memorya, at iyong emosyonal na kagalingan. Bitamina C, ang tagapagpanibago ng mga antioksidan sa utak. Dumating tayo sa isang bitamina na kilala nating lahat, ngunit ang papel nito sa kalusugan ng utak ay mas malalim kaysa sa inisip ng karamihan, ang bitamina C. O, ang mismong bitamina na iniugnay natin sa mga dalandan at sa pag-iwas sa sipon ay may napakahalagang papel sa pagpapanatili ng ating utak na gumagana ng buong husay. Bakit? Dahil ang utak, mga kaibigan, ay may isa sa pinakamataas na konsentrasyon ng bitamina C sa buong katawan. Hindi ito nagkataon lang, ito ay isang pangangailangan. Ang bitamina C ay gumaganap bilang isang tagapagpanibago ng iba pang mga antioksidan. Isipin na ang bitamina E ay isang sundalo sa harapan na napapagod sa pakikipaglaban sa mga free radical. Sino ang nagpapanumbalik sa kanya? Sino ang nagbabalik ng kanyang kakayahang lumaban? Ang bitamina C. Nirecycle niya ang naoksidize na bitamina E, ibinabalik ito sa aktibong anyo upang patuloy nitong maprotektahan ang ngalamat ng neuron. Para kang mayroong isang koponan ng pag-ayos na patuloy na nagtatrabaho sa likod ng mga eksena. Kung walang bitamina C, lahat ng iba pang na antioksidan ay maubusan ng bala, mabilis na mapapagod, at ang utak ay malalantad sa pinsalang oksidatif. Ngunit hindi lang iyon. Ang bitamina C ay mahalaga rin para sa pagbuo ng mga neurotransmitter, lalo na ang norepinephrine at dopamine, dalawang kemikal na mahalaga para sa atensyon, konsentrasyon, at pagiging alerto ng isip. Bukod dito, nakikilahok ito sa pagbuo ng myelin, ang insulating layer na bumabalot sa mga aksong ng neuron at nagpapahintulot sa mabilis na paglalakbay ng mga signal ng kuryente sa pagitan ng mga neuron. Kung walang sapat na bitamina C, ang komunikasyon ng mga neuron ay nagiging mabagal at hindi epektibo. Saan natin matatagpuan ang bitaminang ito? Ang mga prutas na citrus ay malinaw. Mangga, dalandan, suha, at lalo na ang ating calamansi. Ngunit may iba pang mga pinagmumulan na kasing lakas o mas malakas pa. Ang bayabas ay isang kampeon. Ang pulang silinyasi ay may mas maraming bitamina C kaysa sa isang dalandan. Ang mga mangga, papaya, at lalo na ang malunggay, ay mahuhusay na pinagkukunan. Isang trik na lagi kong inirerekomenda ay simulan ang araw sa isang basong maligamgam na tubig na may katas ng ilang pirasong calamansi. Hindi ka lang nito binibigyan ng hydration, kundi nagbibigay din ito ng paunang dosis ng bitamina C na naghahanda sa iyong utak para sa buong araw. Tandaan na ang bitamina C ay sensitibo sa init, kaya kapag nagluluto ka ng gulay na naglalaman nito, gawin ito sa pamamagitan ng steam at sa maikling panahon lamang upang mapanatili ang mahalagang sustansyang ito. Ang bitamina C ay ang iyong tagapagpanibago ng utak, ang iyong kaalyado laban sa pagtanda ng pag-isip. Omega three, ang pampadulas at anti-inflammatory ng utak.
Napag-usapan na natin ng maikli ang tungkol sa omega three, ngunit ngayon ay palalimin natin kung bakit ito ay ganap na mahalaga para sa kalusugan ng utak at pag-iwas sa dementia. Ang ating utak, pagkatapos ng taba, ay ang organ na may pinakamataas na nilalaman ng taba sa katawan. Humigit kumulang sixty percent ng utak ay taba, at sa taba na iyon, isang malaking bahagi ay dapat na D H A, na siyang pinakamahalagang omega three fatty acid para sa paggana ng nga neuron. Ang D H A ay bahagi ng istruktura ng ngalamat ng neuron. Ito ay parang nababaluktot na semento na nagpapanatili sa mga selula ng utak sa mabuting kondisyon, na nagpapahintulot sa kanila na makipag-usap ng mahusay. Ngunit higit pa sa kanyang tungkulin sa istruktura, ang omega three ay may pambihirang makatangiang anti-inflammatory. Ang talamak na pamamaga sa utak, na tinatawag nating neuroinflammation, ay isa sa mapangunahing nagtutulak sa paghina ng pag-isip at mga sakit tulad ng Alzheimer. Direktang nilalabanan ng omega three ang pamamaga na ito na parang isang molekular na pamatay sunog. Ang mga pag-aral ay malinaw. Ipinakita ang isang pananaliksik sa journal na Neurology na ang mga taong may mas mataas na antas ng omega three sa dugo ay may mas malaking utak, partikular na mas malaking volume sa hippocampus, ang mahalagang rehiyon para sa memorya. Isipin ninyo iyon. Ang omega three ay literal na tumutulong na mapanatili ang laki at pag-andar ng iyong utak. Saan natin matatagpuan ang likidong gintong ito para sa utak? Ang matatabang isda mula sa malamig na tubig ang pinakamahusay na mapagkukunan, tanige, sardinas, at tuna. Ang isang serving ng one hundred fifty gram ng isda ay nagbibigay sa iyo ng humigit kumulang two gram ng omega three, isang therapeutic dose. Ang delatang sardinas ay isang abot kaya at napakagandang source. Ang aking praktikal na rekomendasyon, subukang kumain ng matatabang isda kahit tatlong beses sa isang linggo. Sa aking lima belas taong karanasan sa pagtingin sa mga pasyente, masasabi ko sa inyo na ang pagkakaiba sa kognitibong pag-andar sa pagitan ng mga kumukonsumo ng sapat na omega three at sa mga hindi ay kapansin-pansin. Ang omega three ay hindi opsiyonal kung nais mong pangalagaan ang iyong utak, ito ay fundamental. Ito ang iyong pampadulas ng neuron, iyong natural na anti-inflammatory, iyong seguro sa kalusugan ng pag-isip. Ang sesenta segundong routine para sa isang protektadong utak. Ngayong alam na ninyo ang mga mahahalagang bitamina at sustansya, hayaan ninyong bigyan ko kayo ng isang praktikal na routine, isang bagay na maaari ninyong ipatupad kaagad, na tumatagal lamang ng enam puluh segundo sa inyong araw, ngunit maaaring lubos na baguhin ang kalusugan ng inyong utak sa pangmatagalan. Bukas.
Sa pagising, bago pa man tingnan ang inyong telepono, uminom ng isang basong tubig na may katas ng calamansi. thirty segundo lang. Ito ay nagbibigay sa iyo ng hydration at bitamina C upang simulan ang araw. Sa almusal, magdagdag ng isang maliit na dakot ng mani. twenty segundo lang. Ito ay nagbibigay sa iyong bitamina E, omega three, at malusog na taba. Sa isa sa iyong nga pangunahing pagkain, siguraduhin isama ang isang malaking porsyon ng nga berdeng madahong gulay tulad ng malunggay o pechay. sepuluh segundo para magsandok. Tinitiyak nito ang folic acid at bitamina B six. Bago matulog, inumin ang iyong suplemento ng bitamina D kung uminom ka nito, five segundo. Iyon lang. sesenta segundo na nakakalat sa buong araw. Hindi ito komplikado, hindi ito mahal, hindi nito kailangan baguhin ang iyong buong buhay. Ito ay isang minimal na pamumuhunan ng oras na may pinakamataas na balik sa kalusugan ng utak. Ang pagiging pare-pareho ang susi. Kailan dapat kumonsulta sa isang neurologist? Bagamat ang pagpapakain sa iyong utak ng tamang nga bitamina at mineral ay napakahalaga at maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba, nais kong maging malinaw dito. Ang nutrisyon ay hindi pumapalit sa doktor. Ang maregular na check-up sa isang neurologist ay isang kailangang-kailangang bahagi ng iyong diskarte sa kalusugan ng utak, lalo na habang tayo ay tumatanda. Mayroong ilang mababalang senyales na hindi dapat, sa anumang pagkakataon, balewalain. Kung nakakaranas ka ng pagkawala ng memorya na nakakasagabal sa iyong pang-araw-araw na buhay, ito ay isang klasikong at nakakabahalang senyales. Hindi natin pinag-usapan ang paminsan-minsang pagkalimot kung saan mo iniwan ang iyong nasusi. Pinag-usapan natin ang pagkalimot sa buong pag-usap na naganap isang oras lang ang nakalipas, o pagkaligaw sa mga lugar na dapat ay pamilyar sa iyo. Kung biglang lumitaw ang nga paghihirap sa pagpaplano o paglutas ng nga problema. Kung bigla mong mapansin na ang mga gawaing dati mong ginagawa ng madali, tulad ng pagsunod sa isang kilalang resipe nga adobo o pamamahala ng iyong pananalapi, ay nagiging nakakalito o imposible. Kung nakakaranas ka ng pagkalito sa oras o lugar. Kung nawawala sa iyo ang petsa, o kung bigla mong hindi alam kung paano ka nakarating sa isang lugar. Kung mayroon kang malaking pagbabago sa pag-ugali o personalidad. Kung bigla kang nagiging hindi pangkaraniwang magagalitin, mapahinala, nalulumbay, nababalisa, o kung nawalan ka ng interes sa mga aktibidad na dati mong kinagigiliwan. Ang kombinasyon ng tamang nutrisyon at panapanahong pagsusuri sa neurologist ang iyong pinakamahusay na diskarte upang mapanatiling malusog ang iyong utak at malinaw ang iyong isip sa buong buhay mo. Tandaan, ang iyong neurologist ang iyong kaalyado sa paglalakbay na ito.
Huwag hintaying lumaki ang problema. Mabilis na resipe. Neuroprotective Smoothie. Handa na para sa isang masarap at mabisang dosis ng proteksyon sa utak? Narito ang isang mabilis na recipe, isang neuroprotective smoothie na madaling ihanda, masarap, at isang tunay na bomba ng sustansya para sa iyong utak. Ito ang perpektong pandagdag sa iyong pang-araw-araw na routine. Mga sangkap: isang tasangang sariwa o frozen na blueberry, isang tasangang sariwang espinaka na hinugasang mabuti, isang kapat ng hinog na abukado, isang kutsarangang tinatat na mani, dua ratus mililiter gatas ng almendras na walang asukal o gatas ng baka na may bitamina D, isang kutsaritang pulot, opsional. Paghahanda. Ilagay lamang ang lahat ng sangkap sa iyong blender. Haluin sa mataas na bilis hanggang sa makakuhang isang makinis na timpla. Ihain ng malamig. Ang smoothie na ito ay hindi lamang isang piging para sa iyong utak, ngunit mayroon ding banayad na lasa, isang creamy na texture na magugustuhan mo. Nakarating na tayo sa dulong paglalakbay na ito at nais kong iwanan kayong isang babala, ngunit pati na rin ng isang mensahe ng kapangyarihan. Ang pagbalewala sa mga bitaminang ito, ang pagbalewala sa nutrisyon ng utak, ay hindi lamang makakahalaga sa inyong ang memorya sa literal na kahulugan ng salita, ito ay makakahalaga sa inyong isang bagay na mas malalim. Makakahalaga ito sa inyong kalidad ng buhay. Ang hindi magandang pag-andar ng pag-isip ay hindi lamang ginagawang malabo ang mundo, kundi nakaapekto rin sa iyong pagkakakilanlan, iyong kakayahang makilala ang iyong mga mahal sa buhay, iyong kakayahang magpasya, mag-enjoy sa mga pag-usap, at sa huli ay direktang nakakaapekto sa iyong dignidad at autonomiya. Ang nga pag-aral ay nagpapakita na sa taong dua ribu tiga puluh, ang bilang ng mga taong may dementia sa mundo ay dodoble. Ngunit ang magandang balita ay ang solusyon sa malaking bahagi ng problemang ito ay wala sa isang malayong laboratorio. Ang solusyon ay nasa iyong plato, nasa mga desisyon na iyong ginagawa araw-araw tungkol sa kung anong pagkain ang inilalagay mo sa iyong katawan. Ngayon, binigyan ko kayo ng mapa, ang kumpletong gabay para protektahan ang inyong utak. Ipinakita ko sa inyo kung paano kinokontrol ng bitamina nga B complex ang homocysteine, kung paano pinoprotektahan ng bitamina E ang ngalamat ng neuron, kung paano kinokontrol ng bitamina D ang neurogenesis, kung paano nagre-regenerate ng iba pang antioxidant ang bitamina C, at kung paano binabawasan ng omega three ang pamamaga sa utak. Ngayon, ang bola ay nasa inyong makamay na. Ibahagi ang impormasyong ito sa isang taong mahal ninyo. At pakiusap, tandaan ito, ang pag-aalaga sa inyong isipan, ang pagpapanatili nitong malinaw at makinang ay nasa inyong makamay. Magpapasalamat ang inyong utak tuwing umaga nagigising kayo at ang mundo ay lilitaw sa inyo ng may kalinawan, puno ng malilinaw na alaala at makabuluhang koneksyon. Huwag hayaang nakawin ng ulap ng dementia ang ganda ng inyong mga alaala at ang linaw ng inyong pag-isip. Hanggang sa muli.